Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang buong disposisyon ng Diyos ay naibunyag sa buong 6,000 taong plano ng pamamahala. Ito ay hindi lamang naibunyag sa kapanahunan ng biyaya, ni sa kapanahunan ng kautusan, o lalo na sa panahong ito lamang ng mga huling araw. Ang gawain na isinasagawa sa mga huling araw ay kumakatawan sa paghatol, puot at pagkastigo. Ang gawain na isinasagawa sa mga huling araw ay hindi maaaring pumalit sa gawain sa kapanahunan ng kautusan o doon sa kapanahunan ng biyaya. Gayunman, ang tatlong yugto kapag magkakaugnay ay bumubuo ng iisang bagay at lahat ay gawain ng iisang Diyos. Natural, ang pagtupad ng gawaing ito ay nahahati sa magkakahiwalay na mga kapanahunan. Ang gawaing ginagampanan sa mga huling araw ay nagdadala sa lahat ng bagay sa katapusan. Yaong ginawa sa kapanahunan ng kautusan ay ang pagsisimula, at yaong ginawa sa kapanahunan ng biyaya ay ang gawain ng pagtubos. Para naman sa mga pangitain ng gawain sa buong 6,000 taong plano ng pamamahalang ito, walang maaaring magkaroon ng kabatiran o pagkaunawa. Ang mga gayong pangitain ay nananatiling mga hiwaga. Sa mga huling araw, tanging ang gawain ng salita ang isinasakatuparan upang ihatid ang kapanahunan ng kaharian. Ngunit hindi ito kumakatawan sa lahat ng mga kapanahunan. Ang mga huling araw ay hindi hihigit sa mga huling araw at hindi hihigit sa kapanahunan ng kaharian at hindi kumakatawan sa kapanahunan ng biyaya o sa kapanahunan ng kautusan. Ang mga huling araw ay ang panahon lamang kung saan ang lahat ng gawain sa 6,000 taong plano ng pamamahala ay ibinubunyag sa inyo.
Ito ang paglalantad ng hiwaga. Ang gayong hiwaga ay hindi mailalantad ng sinumang tao. Kahit na gaano pa kalawak ang pagkaunawa ng tao sa Biblia, nananatili itong mga salita lamang dahil hindi nauunawaan ng tao ang diwa ng Biblia. Kapag ang tao ay nagbabasa ng Biblia, maaaring maunawaan niya ang ilang katotohanan, makapagpaliwanag ng ilang salita o makapaghimay ng ilang tanyag na talata at sipi. Ngunit hindi kailanman niya mapapakawalan ang kahulugang nakapaloob sa mga salitang iyon. Dahil ang nakikita lang ng tao ay mga salitang walang buhay, hindi ang mga eksena ng gawain ni Jehovah at ni Jesus. At hindi kayang lutasin ng tao ang hiwaga ng nasabing gawain. Sa makatuwid, ang hiwaga ng 6,000 taong plano ng pamamahala ay ang pinakadakilang hiwaga, ang siyang pinaka natatago at lubusang hindi maaarok ng tao. Walang sino mang direktang makakaunawa sa kalooban ng Diyos, maliban kung ang Diyos mismo ang nagpapaliwanag at naghahayag nito sa tao. Kung hindi, mananatili ang mga yaon na palaisipan sa tao magpakailanman, at mananatiling mga hiwagang sarado magpakailanman. Huwag pansinin ang mga nasa mundo ng relihiyon. Kung hindi kayo nasabihan ngayon, hindi rin kayo makakaunawa. Ang gawaing ito ng 6,000 taon ay higit na misteryoso kaysa lahat ng propesiya ng mga propeta. Ito ang pinakadakilang misteryo simula noong paglikha hanggang ngayon. At walang sino man sa mga propeta ang nagawa kailanman na arukin ito, sapagkat ang misteryong ito ay inilalantad lamang sa panghuling kapanahunan at hindi pa kailanman nabunyag noong una. Kung nauunawaan ninyo ang misteryong ito at nagagawang tanggapin ito ng lubos, yaong mga relihiyosong tao ay malulupig na lahat ng misteryong ito.
Ito lamang ang pinakadakila sa mga pangitain, na siyang pinakakinasasabikan ng tao na maunawaan, ngunit siya rin namang pinakahindi maliwanag sa kanya. Nang kayo ay nasa kapanahunan ng biyaya, hindi ninyo alam kung tungkol saan ang gawain na ginampanan ni Jesus niyaong ginampanan ni Jehovah. Hindi naunawaan ng mga tao kung bakit si Jehovah ay nagtakda ng mga kautusan, kung bakit hiningi niya sa mga tao na panatilihin ang mga kautusan, o kung bakit kailangang maitayo ang templo. At lalong hindi naunawaan ng mga tao kung bakit ang mga Israelita ay pinangunahan mula sa Ehipto hanggang sa ilang at pagkatapos ay hanggang sa Kanaan. Sa araw na ito lamang ibinunyag ang mga bagay na ito.